Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Nandito naman po ang inyong kaibigan na si Mr. Jovenal Narcise. At ngayon ay magkwentuhan na naman tayo sa YouTube channel ko dahil marami akong iniisip, marami akong dapat ikwento sa inyo. At siyempre, very personal po itong YouTube channel na ito dahil nung unang-una pa, eh, sinabi ko na hindi ako makikialam sa politics at saka religion at saka napapansin ninyo yung mga ginagawa ko lang ang sinasabi ko dito at hindi ako nagre-react kung anong nangyayari dito sa paligid natin, lalong-lalo na sa mga nangyayari sa ating gobyerno, yung nangyayari sa ating paligid. Ito ay yung mga nababasa natin sa balita at saka kung ano yung nakikita natin sa Facebook at saka Twitter. Ito po ay nakasentro po sa aking mga ginagawa sa pang-araw-araw. At very personal po itong sinasabi ko dito sa YouTube channel na ito dahil ito ay gusto ko sanang ipaalam sa inyo kung ano ang buhay ng isang retirado at senior citizen. Ako po ay 72 years old. 72 years old at ako ay dating military. At mula nung ako'y nag-retire, hindi na ako tumanggap ng anumang trabaho. At noong last month, nasabi ko sa inyo, nung isang buwan, nasabi ko sa inyo na may alok sa akin na magtrabaho sa private sector. Pero napag-isipan ko na hindi na lang, kaya hindi na ako nag-submit ng aking biodata kasi gusto ko yung sariling katahimikan, sariling walang stress. Inaasikaso ko na lang yung aking sarili para lahat-lahat ay positive vibes ang pwede kong ibalita sa inyo. Kaya tinanggihan ko po yung alok sa akin na magtrabaho sa pribadong sektor. At siyempre, alam nyo naman na fini-feature ko dito sa YouTube channel na ito yung mga pagkain o lutong bahay na niluluto ko at saka yung mga kinakain ko sa labas pag ako ay merong bisita, kung ako ay merong mga gustong puntahan. At pinapakita ko sa shorts yung mga pagkain na kinakain ko pag nandun ako sa mall. At pinapakita ko rin kung ano yung ginagawa ko araw-araw. Kaya nga pag gising sa umaga, inaayos yung aking bed. Importante yon. Mula po nung ako'y kadete, yan na po ang practice or habit ko dahil pagbangon mula sa Sa bed, eh, higaan, kinakailangan maayos yung mga pillows at saka yung blanket. So, ganun po, maayos palagi ang aking higaan pagkatapos kong umalis sa higaan ko. At susunod dyan, eh, magkape ako kaagad. Kakape, pagkatapos, nagte-take ng breakfast ko pagkatapos ng kape dahil masarap po yung mainit na kape sa tiyan, lalong-lalo na sa paggising mo sa umaga. Parang ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas kaagad dahil alam mo naman, 12 hours, 9 hours na wala kang kinain kasi hindi naman ako mahilig kumain sa evening snacks. Wala po sa akin yan. Pagkatapos ng breakfast, ang breakfast ko kasi dalawang fried egg lang yan at saka kalahati ng tasa ng kanin. Kaya yun lang. Tapos lagyan mo ng kaunting asin, okay na yon. At uminom ng tubig. Pagkatapos nun, eh, magbasa-basa na ako ng dapat kong basahin sa internet. Ito yung mga binabasa kong information sa Twitter kasi ginagawa ko ng ano ito eh, parang pahayagan o newspaper ang Twitter. Doon ko nalalaman kung anong nangyayari sa iba't ibang parte ng mundo, kung anong nangyayari sa Israel, anong nangyayari sa Ukraine at Russia, kung anong nangyayari sa politics sa Amerika at saka yung mga labanan ni former President Trump at saka si President Biden. Ito yung mga pinapakinggan ko at siyempre dapat alamin natin yung mga ganyang balita. At balitaan natin nung isang araw pumutok yung Mount Kanlaon doon sa boundary ng Negros Oriental at saka Negros Occidental. Alam niyo po, minsan binisita ko na yung Mount Kanlaon na yan pero hindi ako nakapunta sa peak, pero alam ko na talagang ano yan, active pa na volcano. At noong panahon ko na commander ng 3rd Infantry Division ay mayroon pa mga kaunting mga kasama natin doon, mga New People's Army na armado na naglalagi doon. At karamihan nagkakaroon ng mga engkwentro doon sa aking mga sundalo. Kaya alam ko yung lugar na yon at talagang nag-alboroto siya nung isang araw at naipakita kaninang umaga, ngayong araw, kung ano yung mga nangyari doon at saka nagkaroon ng mga mudslide at saka siyempre yung mga nilabas doon, ipinutok yung Mount Kanlaon. At Marami din mga balita nangyari, pero hanggang doon na lang tayo sa mga ano, hindi naman ako nagre-react sa mga ganyan. At kanina nagkaroon ako ng bisita at first time na magkaroon ng bisita dito ngayong taon na ito dahil hindi ako tumatanggap na bisita dito sa lugar ko. Very, very solemn po yung aking pagka private citizen dito sa lugar ko at hindi masyadong announce or nalalaman kung nasaan ako ngayon dito sa ating lugar sa Pilipinas. So, nagkaroon lang ng kaunting coordination kanina dahil ito ay tungkol sa barangay at saka pamumuno ng barangay at siyempre kung minsan dinidinig naman ang ating advice, nagko-consult sila sa akin at nabigyan ko naman ng karapatan na advice, suggestion sa mga bisita ko na pumunta dito sa lugar ko. Kanina, nag-expect din ako ng isang kaibigan ko na bibisita sana dahil sila ay papasyal sa Clark at saka sa Subic Bay, pero hindi sila natuloy, pero okay lang. Sana matuloy sila bukas dahil meron silang business sa Clark kasi, kaya gusto nilang pumunta rito, pero hindi ko alam kung matutuloy sila dito bukas. So, yun lang po ang ano ko, schedule ko araw-araw. Kanina, naglakad ako kanina ng mga 30 minutes, palakad-lakad, at bigla namang nag-shower, kaunting ambon, umambon dito. Kaya totoo yung sinabi ng PAGASA na start na ng rainy season dito sa ating bansa na Pilipinas. At sunod-sunod na yan. Pero sa mga ibang bansa, lalo sa Amerika, ay start na po. Simula na po ang summer doon. Mainit. Basta summer doon, sobra ang init. Kaya, ayun, iba-iba naman ang klima dito sa mundo natin. So, yun lang po ang aking masasabi dito ngayon sa aking YouTube content na ito. Ako ay dito ay sinasabi ko kung anong nangyari sa akin ngayong araw na ito. Exercise, maayos pamumuhay, simple lang, basa-basa lang sa Twitter at saka sa Facebook. Pero kadalasan nasa Twitter ako at doon ako nagbabasa kung ano nangyayari ngayon dito sa mundo. So yun lang muna. Salamat po sa inyong pagpapanood ng YouTube channel ko na ito at marami pong salamat. Bye!